Alam mo, hindi na ako naaawa talaga sa kanya. Binabawi ko na lahat ng sinabi ko. Kapal ng mukha niya. Alam mo, naiimbyer na ako sa kanya ha, kung ano-ano mga pinagagawa niya sa akin. Malandi ng taon? Jared, malandi ba ako? Alam mo, sumusobra na yan eh. Kakabisit. Ganyan ba yan?
Hoy! Bumalik ka nga dito!
Hoy, hayaan mo na yan. Hayaan mo na, hayaan mo na. Alam kong si Blair ang gumawa nito. Kakabisit. Alam mo, napaka-KSP niya, no? Pwes kung ayun yung gusto niya, hindi ko ibibigay yung satisfaction niya.
Sorry talaga. Okay lang ba?
Sige. Alam mo, okay lang to. Kasing haba ng hair ko yung pasensya ko. Dapat hindi na pinapalaki yung mga ganitong maliliit na bagay. Smile. <laughs>
May kulang ba sa research? Kompleto yan, as requested. Mukhang wala dito yung isip mo, bro, na kay Greta at Jared.
Bakit? I don't care kung mag-date sila.
Really? Eh, kaya na ako nagre-review ng same page dyan. Eh, halata naman, bro. Apektado ka.
Ito kasi si Greta, alam naman niyang kaka-break lang ni Jared at Claire. Tapos sasama siya agad. I mean, she's setting herself up for failure.
Bakit ba kasi hindi mo na sabihin yung totoong feelings mo para kay Greta? Di ba kaysa isip ka ng isip dyan? Malay mo, bro, gusto ka rin niya.
Alam mo, pwede pa naman kita mahalin eh. Pero siguro hindi pa sa ngayon. Baka balang araw o kaya sa susunod ko na lang na buhay.
Jared, thank you ah. Kasi hinatid mo ako dito. Tsaka, thank you dito sa jacket. Soli ko na lang kapag magkikita tayo ulit.
Don't worry about it. You can keep it. Suot mo sa store pag nilalamig ka. Para kunwari andun ako, tapos siniyakap ka.
Hmm? Pick up lines yarn. <laughs>
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.